What's up, mga pogs? May buntag din ninyo. Naglaptop ta kay ang oras karon, mga pogs, alas 8:15. Nagbantay tag tindahan, mga pogs. Pag ora ko nang abli, 7 ko nang abli, mga pogs, tapos naglaptop ko. Gion na nako laptop, mga pogs. Mo na akong buhatan karon samtang nagbantay kung naay customer, tapos nag-laptop. Tanaw ko mga movies. Tapos, kung wala kay buhaton, movie niya, usahay pod, nagatan ko og Showtime. Pag udto na, unya mga 12, mutan-aw ko Showtime. Karon, mga pogs, kay Monday. So mo na akong gibuhat karon. Nag-abli kog tindahan, human akong abli kay sila mama naman sa sulod. Nag-abli kog tindahan, tapos naglimpyo dire, gilimpyuhan ako ni tanan dire, mga pogs. Nagmampag ko human every day gyud ko nagabantay dire, human nag-laptop ko kung wala kay buhaton. Akong ginatan-aw, mga pogs, mga reaction videos sa mga singer ug kining mga movie, Korean movie. Kinsa mahilig sa inyo Korean movie, mga pogs? Comment down below daw be, charot. Para makabalot ta kung kinsay ganahan sa inyo ha og Korean movie. Nice man pod, mga pogs, ang Korean movie, pero kasagaran man kong ginatan-aw diri sa laptop kanang mga reaction video sa mga singer. Foreign foreign ang mo react, tapos ang mga singer, mga pogs, mga Pilipino. Muna ko hilig ginatan-aw. Tapos usahay akong ginatan-aw kana pong mga kuan, mga fashion, like kanang unsay uso nga mga sinina, mga baggy pants, human na po kay ginatan-aw nga mga cooking show. Mo na akong ginatan-aw usahay, mga pogs, kung wala ko'y buhaton. Pero kasagaran gyud akong ginatan-aw gyud mga reaction videos gyud sa mga singer. Sila ni kuan, sila ni Obela, kana mo react na sila og mga Filipino singer. Kasagaran lang gina-react na Filipino singer sila Morissette Amon, Eric Eric Eric, si katong TNT sa una, kanang sila Altorneri, mga SB19, mo nakasagaran mga reaksyon na kami natanaw. Lingaw man pud kayo ko kay dili ta singer, pero at least kabalo ta mo kanta.
Tapos karon, mga pogs, nag-open pa kog laptop. Hinay man kay signal good. Nag-open kog laptop kay motan-aw ko og kuan. Unsay mga naa sa bag-o karon nga mga movie. Mo lang na akong ginabuhat diri niya. Pagkahapon, kung MWF mag-gym, DTH, say mo soroy, usahay mo adto sa mga kaila. Usahay diri ra pud ko, di ko ganahan mo laag. Basta MWF, mga pogs, mag-gym jud ko perminti ana. Wa man laing lingaw god. Wa man nag-vlog. Kung na mo invite ako vlog, mag-vlog ko. Kisa may mosabay sa ko mga pogs, mag-vlog ta ninyo. Kisa may naikuha ninyo farm. Kay para makuyog ko ninyo, labi na karon, mga pogs, kay ting durian or ting lansones na. Kinsa may nay farm sa inyo, mosabay ka or wala lang gana mga ligo lang ug sapa maninindot, mga pogs. Dugaya ani ay hinay kay signal, mga pogs. Muna nga lisod pud kaayo ning wifi natin diri sa Maragusan or signal. Comment pud mo, mga pogs, sa atong dapat buhaton sa atoang vlog kay para malingaw pud mo ba. Pwede pud mo mosabay sa akong vlog. Sige asa collab ta, sige asa mag-farming, manglabaw, moadto ta og lugar ninyo, adto tag barangay ninyo. Manuroy, mga ligo, mag-cooking show. Basta i-vlog na to ha. Para pod natay lingaw. Nice man pod ang nana atong kuan buhaton. Sa madto kog bukid, magadto tag bukid, mga pogs. Mag Kung sa buhaton nato dito kanang kining mga prutas, manuroy. Mutanaw sa ko, mga pogs, ha. YouTube. YouTube akong ginatanaw diri, mga pogs. Pero wala pa man gud oh. Naghang pa. Ug diri na lang ko to, mga pogs. Daghang salamat. Amping ug mayong buntag.